Bulacan East, nandun, banda ron. Sino pa ba nami-miss out natin? Baka magtampo, Tonipet, pag di natin babanggitin.
Opo.
Ano? Visayas!
Ah! Ano na? Alam niyo, narinig namin. Hababasara!
Baka distrito ng Nagoya to ah. Parang Japanese eh.
Pangasinan!
Ah, Pangasinan.
Oo nga naman. Kasi ang dating na sa amin dito, Pangasinan lang! Pangasinan!
Pangasinan.
Saan sa Pangasinan kayo? Lingayen!
Gawin doon, no, Tonipet, mga taga Negros.
Negros! Katulad ni Kuya Tonipet, Negro! Mabuhay ang mga Moreno! O reminder lamang po sa ating mga kasama na sundin pa rin po hanggat maaari ating park protocol, okay?
Yes.
Ayan po ha, bawal po manigarilyo at magtapon ng manigarilyo ng mga sigarilyo. Umpisa na po natin sa pagbabawal. Bawal po manigarilyo. Huwag pong ilagay ang ating placard sa mga halaman. Huwag po pumasok sa mga may tansi na mga barricade. At reminder lang po sa mga portalet natin, meron po tayong three hundred eighty portalet sa Quirino Grandstand, northbound po, tapat po ng Intramuros sa may Anda Circle, sixty portalets at sixty portalets po ang maaari natin makuha, magamit dyan sa southbound area, Roxas Boulevard area po. Ayan, Kuya Pao.
And Tonipet, tuloy-tuloy lang ating entertainment ngayong hapon.
Gusto nyo ba ba? Hindi namin marinig. Gusto nyo ba ba?
One more time, gusto nyo pa ba?
Okay.
Ayan.
Ayan na, ang araw, palapakan natin. Ayan na.
Ayan na.
Umulan ng araw, syempre, ang mga kapatid natin, present. Ayan na po.
Okay.
Okay.
At para sa performance na ito, tawagin po natin sila Direk Carlo Cuevas, si Rapido, Aljo Ramonal, Aiki Aplacador, Teo Estrella.
And extra mile!
Palakpakan!
Sorry ass D J.
You can get some.